Ito. Lakas ng ulan. Magdamag. Magdamag na naulan. Hindi tuloy nakauwi sa kasal ni Patrick. Baka mamaya baha ang mga dadaanan. Pinakikiramdam ako kagabi. Tuloy-tuloy ang ulan hanggang ngayon. Kaya hindi pa kami nagbubukas. Ngayon lang medyo humina-hina ng kaunti. Sigurado may mga bahang daan na. Naantok pa mamay. Siguro pwede na ako magbukas. Nauna na kumain si Bruno. Ay nako, ulan, bagyo. Tapos bukas eh. <laughs> Bukas eh anniversary namin ni nanay. 22 years. Yeah, 22 years namin ni nanay. Ang buhok ng mama, hindi pa nakakapag-ayos yung magbubukas na. Ay, si Bruno. Oh. Nakain na. No, mas mapantingin eh. Mabuhay muna ako ng ilaw. Ayan, kalat ah. Oh. Daming kalat. Puro kalat. Mabuhay muna ako ng ano. Ay, mag-aayos muna pala ako ng buhok. Tututbrush muna. Yeah. Nakapandaya na naman ang mamay. Kalay naligo. <laughs> Mamaya ligo, malamig eh. Garni lang muna sa umaga. Oh, ibang idoble eh. <laughs> Nakatulog na ayos kagabi, saka aabang ng ulan. Balak ko sana eh, pagka hindi masyadong ano ang ulan, ako'y sasaglit pa uwi. Eh, kaso mukhang hindi po pwede at magdamag ng umulan. Tapos ngayon nalakas pa ang ulan, may bugso. Pwede na magbukas. <laughs> At nakatapos na rin naman kumain si Baby B. Ha? Nakatapos ka ng kumain? Suplado na. Kanina ay napakagaling makipagkiskisan. Pagkakakain ay suplado. Ha? Talaga nga naman. Lagi na lang ang gayon.
Si nanay naroon sa may kusina at nag-aayos din at kami nga ay magbubukas na. Tara na, tayo magbubukas muna. Hindi ko alam siguro yung baha sa labas. Ngayon nga pala, ano, July 19 nga pala kasi kasal ni Patrick ngayon. Alright.